Alam niyo dati, nung hindi pa ako marunong manahi, akala ko mahirap ang pagpalit ng sinulid kasi ang dami niyang susulutan dyan. Hanggang dito sa loob nito ay napakaraming butas na kailangan daanan yung sinulid. Kapag nagpalit ka ng sinulid, dito lang pala yun. Puputulin mo dito isa-isa. Ayan. At pagkaputol, tanggalin. At ilagay yung kapalit na sinulid. Ayan. Ganyan lang ang pagpalit ng sinulid sa edging machine. Ganito ko siya dugtungin. Para pag hinila ay hindi siya kakalas sa pagkakadugtong. Ayan. Ganito lang ang pagpalit ng sinulid sa edging machine. Tapos, hihilahin na siya. Kasi nung hindi pa ako masyadong marunong manahi, hindi ko naisip yun. <laughs> Akala ko isa-isa siyang sinusulot sa butas. Ayan, okay na. Napalitan ko na ng bagong sinulid.